Hello guys, ngayon po tayo ay mag didemo sa about sa ating pang-spray sa ating tanim. Ayan po ay ang una. Lagyan muna natin ng tubig yung sprayer bago natin lagyan ng bulong. Yan, nasa tungang balde. Ayan. Pagkatapos yan,
Ano?
lagyan natin ng ito yung ginagamit natin sa pag-spray sa ating tanim.
Bukas pa pupunta mo? Ha? Yung totoo?
Ayan po, ayan ay gold.
Ha?
Yan po, yung gold ay produkto ng ZB Andrew. Ayan po yan. Ito po yung atin, no. So makuha tayo na dito ng 4 na kutsara. Lagyan natin sa ating sprayer. At bago yan, ito lagyan natin muna ng ito, pure spray green.
Ang cute mo talaga, no? Ang cute mo talaga.
Ayan po, yon yung ginagamit natin sticker.
Sabi ko, ang cute mo talaga.
Ayan po, yung active ay Paraffinic mineral oil.
Ang cute mo, ano?
Ito yung ginagamit natin nga pang sticker yon sa tubig.
No?
Ayan, nilagyan ko yan ng
Huwag ka maglandi-landi sa akin, baka masiksi ka.
8 kutsara. Pero dito sa sticker, 4 na kutsara lang yan. Ayan po sa isang tangke.
Dikit mo na lang, dikit mo na sa screen.
Pero nilagyan ko ng 8 kutsara nga para sa 16 liter nga to.
Kikisin lang kita. Tuloy.
Tubig, liter. Ayan po. At ito naman po yung ginagamit ko para sa red mites.
Sabi mo, okay lang.
Ayan po, Telluride Abamectin. Ayan po, binili ko pa yan sa Shopee at napaka namahalan po sa Shopee kasi work of 779.
Tapos ngayon, wag na. Ano ba talaga? Di ba, kapatid ko?
Ayan po, yung Telluride. Ayan, order ko pa yan po. Ayan po, yun.
Video pa to siya, yung nag-YouTube siya.
Ito ay nilagyan ko ito po, nilagay ko sa
Nag-ano, nagadimo.
isang tangke ng spray is 4 na kutsara po para sa ating tanim, pang spray sa ating tanim.
Nagadimo.
Ayan po, yan. Yan, nakikita niyo po yun ay ayan ay ang aphids, thrips at worm, ulod, kag fruit fly and fruit borer at mites, kag ayan po diamondback moth, kag leaf miner, tawag nito is leaf miner kag leaf hopper. Ayan po, leaf hopper. Ayan po. At meron din yung nasa kalagay dito is I know kung may white flies ba dyan nilalagay.
Ito lang tignan mo. Para sa kami mukha nun.
Mites lang nilalagay dito, thrips at ayan po, mites lang, fruit borer at aphids. Ayan po dito yun. Ayan po. So ayun guys, yung aking in-spray sa ang aking tanim nga talong. Ayan po guys. Yan. So guys, Kung gusto nyo guys magtanong sa akin kung ito ba effective yon, eh, try natin yan guys. Masusunod nga sa part 2 nga video natin, i-update ko kayo kung ito ba epektibo yung ginagawa natin, inhalo yun sa atin pang spray sa ating tanim.
Ano? Ha?
Yan guys. So salamat sa inyo guys sa inyong pagpanonood at paki-share at paki-like and subscribe my video kag paki-click ng notification bell dyan sa taas.
Dalawang beses na maligo sa isang araw. Maraming tubig, oh, tubig sa amin, oh. Tuloy-tuloy lang ito, agos.
Ayan po guys, thank you for watching. God bless you.